Idudulag ko ining bike. Tibayon ako. Ah, aray ko. Tibayon akong bike. Paaraon ko naman to si Lokring. Tibayon talaga ako. Hain daw kakawat ko. Abudi, abuday, akula, ab abudi. Ay, ala, si Ulnok. Wow, ugang bisikleta, Ulnok. Ulnok! Ano, Lokring? Bukal ka dyan, Ulnok. Paano may bisikleta na ika? Dana, kawat kita kani bisikleta ko, Lokring. Magayon iniyo. Ali niya sa ibang bansa. Papasubli ko ika, Lokring. Dali na diyo. Hambugon man iniyo. Magayon ang pati bayli mo. Itong abudi abuday. Kaya ko man ito yung Lokring. Abudi abuday. Agata ab... <laughs> Ay, alat lang. Makano sa... Ang gate nindo, kahoy. Gano, pang mahirap man ang gate nindo. Tapos, ang bike mo pang ibang bansa. Mataklaon ba ganyan? Girl, dahil mo nag-aarandar. Ulnok, garo ka daw kasta. Gusto man takdan ta katong bayli katong abudi abuday. Garo man kasta man si Ulnok. Grabe ka man, Lokring. Sumbong ko ika ki Papa, tigtatatsaran mo ang bisikleta mi. Maray nga ni, pigpapasubli ko ika. Magayon pati ni Lokring, oh. Kaya ko nga ni ini yung arugong ka ini, Lokring. Ta, makusog ako. Gusto mo, Lokring? Iumbal ko ni sa imo, Lokring. Ha? Gusto mo? Why? Testing mo lang iumbal. Ta, iuumbal ko ni sa imo, nyika ko dyan. Di ako sa imo nakikisuman. Kala mo di ako laban sa imo. Sige daw, kung magayon talaga yan. Iyan, barabay mo. Ala, nagdadaguldol. Kung magayon yan, subloong ko daw. Tapos ititesting ko duman kung magayon talaga yan. Ribay kita kaning munyika ko, ano. Di na, oh. Kung ano mo na eh. Sige daw, subli ko ni munyika mo, Lokring. Garo magayon, ibalik mo lang yan, ha. Madali ka lang, Lokring. Tabaka anapon ako ni, ni Papa. Iuuli ko na yun dapat dapat eh. Pirang ano lang ako nagpi-play digdi, Lokring. Aanggutan ako ka to. Kung ano mo na yan. Oh, hindi ka lang. Ha? Makuha lang akong tubig. Ade, dai ka magluwas, anggutan ako ni Papa. Sige, kung magdaog ka na muna.
Mabike-bike daw ako. Aray, kung makakalaog man niyo sa lubot ko. Pero masiram. <laughs> Maigdi na daw ako. Di ba ako daw para ano, di ta ka mantig kakaulay. <laughs> Makalusan igdi. Ay, maluwas daw ako. Idudulag ko ining bike. <laughs> Wow, mas magayon digdi yung matibay talaga ako mag-bike. Babayaan ko na idudulag ko na ining bike. Bukal yan mabaga ining prinong bike ni Ulnok. Nakakasuya man si Ulnok. Ay! Aray ko!
Two hours later.
Lukring! Ano daw? Lukring. Ala! Ay hamag na ining lukring na inita. Tigluwas si bisikleta ni Papa. Bukal na aray ko. Makulogon. Bukal na bike nila pa man pala ni iniyo sabi na aling ibang bansa. Aray ko, baka dahil na ako makadalan. Dahil na ako makaiba kini ng pagdala ng Peñafrancia Festival. Mauli na daw ako. Ay ala, hapon na palan. Aanggutan ako kang papa ni Ulnok. Anong oras na? Ay, mate. Bala man siya lapa-lapa man nga na ang bike niya. Maraya pa man siya kaniyo. Iba, iwalat ko na igdiyo. Lapa man. Malakaw na lang ako. Ulnok, yaon na ako, Ulnok! Nagsaing ka, Lukring, alak ka. Ay, pati si bisikleta ni Papa. Aanggutan ako to. Bang mabanggi na lamang ali-ali ka, sabi ko. Igdi lang ika, tapos nagluwas ika, Lukring. Da ita ka na daw papasublion sa sunod, Lukring. Pasawayong ka talaga, bako kang batang mabait. Kung ano mo daw ning munyika mo, Lukring. Yaon duman. Biglaan ko naman sa may bayawas ta makanuson man baga tong bisikleta nindo. Nagkaurulog nga na ako duman sa kali. Bala ka kato ka ano mo na lang toy duman ta makanuson man ang bike ma. Ay, bukal na gate nindo ni. Hmm, makanuson pati ang gate nindo pati ang harong nindo.